Manok dito, mga guys. Okay lang. Tagpila ng kilo?
Basta, manok?
Manok.
198.
198 lang daw. Sa Monterrey ay mura. Pero doon na lang ah. Dito na lang muna ako. 95 na. Ayan oh. I-check ko sa Monterrey kasi 180 lang doon. 198 daw dyan. Pero okay na. Kasi 200 ang kilo doon sa ano? Sa palengke sa Cabantian. Ang layo doon. Magpamasahe pa ako ng 26 pesos. God bless you, God bless you. Ay, malayo din pala. Ano, bye-bye.